Magandang araw mga kanels. Isang panibagong araw, isang panibagong kwento na naman dito sa ating vlog. Galing tayo sa isang adventure mula Marinduque hanggang Maynila. Pero ngayon, balik pasada ulit tayo bilang tricycle driver dito sa ating probinsya. Siyempre, bago sumabak sa pasada, dapat malinis at maayos ang ating tricycle. Hindi lang ito basta panghanap buhay, partner ko ito sa araw-araw. Kailangan ready para sa biyahe. Karga muna tayo ng gasolina mga kanels. Siyempre, dapat full tank para walang aberya sa biyahe. Ready na ba kayo? Sumama sa pasada ko ngayon? Ang sarap talaga mamasyal at mamasahe dito sa Marinduque. Simple lang ang buhay pero napakasaya. Tignan nyo tong paligid. Fresh na fresh ang hangin at ang mga tao sobrang babait pa. Alright, unang pasahero, hatid na natin si nanay sa palengke. Mga kanels, ilang sakay lang, makakabili na tayo ng bigas. Salamat sa mga sumusuporta sa vlog na to. Dagdag pang gasolina rin yan. Break muna tayo mga kanels. Ito ang buhay ng isang tricycle driver, pasada tapos kain sa karinderya. Tara, kain po tayo. Balik pasada ulit. Ang ganda ng araw na to. Salamat sa Diyos at binigyan tayo ng pagkakataong maghanap buhay. At syempre, maraming salamat sa inyong suporta sa ating adventure at vlog. Mga kanels, dito na nagtatapos ang ating pasada sa araw na ito. Mula adventure hanggang sa pagbabalik pasada. Maraming salamat sa inyong pagsama. Abangan niyo pa ang mga susunod na kwento natin dito sa vlog. Ingat palagi at syempre, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Kita-kits ulit sa susunod na biyahe!
Ay, ilan na Ayun, kagarahe lang natin guys. Tapos na ang ating maghapon na pagbiyahe. Salamat sa Panginoon at tayo ay ginabayan sa maghapong pagbibiyahe natin. So ito nga pala guys yung binili ko na pang-ulam para doon sa aking anak. Lalagay ko lang muna sa ref. So yan lang guys, and that's all for today's vlog. Thank you for watching.
And shout out kay Remark Mandak na kilala rin bilang kaprobinsya sa napakahusay mong drone shots. Salamat sa pagbabahagi ng iyong talento at galing sa pagkuha ng mga tanawin mula sa kakaibang perspektibo. Ipinapakita mo ang ganda ng ating kalikasan at komunidad sa isang napaka-inspire na paraan. Mabuhay ka, kaprobinsya, at patuloy ka maging inspirasyon sa marami.